Hi guys! For today's video, pupunta tayo ngayon sa Q D C. Q D C means yun yung licensed distributor na bilihan ng mga <clears throat> lahat ng klaseng alak, tapos mga baboy. So tara na guys sa Q D C. Today is Friday. So sa umaga, it is pwede pumasok yung mga may license or walang license. Pero food sales only. Pero sa hapon, yun yung pwede kang bumili ng mga anong gusto mong mga alak, mga baboy na rin kung gusto mo. Pero dapat yun yung may lisensya. May lisensya naman kami guys, pero syempre agahan na lang natin para makabili ng pagkain at yun ang kakainin natin for lunch. So tara na guys! Yan ang aming ways. Let's go!
Mga kamanang, for today's video ay pupunta nga tayo sa bilihan ng mga alak or baboy dito sa Qatar. Pero bago yan, dumaan nga muna kami dito sa gasolinahan dahil malapit nang ma-empty ang aming gasolina. Ba, napakahirap naman talaga pag ang sasakyan mo ay tumirik. Mga kamanang, may kunti lang akong ichichika sa inyong lahat. Kung gusto mo makabili ng mga iba't ibang klaseng alak or inumin is kailangan mo talagang kumuha ng iyong lisensya. Pag nagkaroon ka ng lisensya ay pwede ka na rin bumili ng mga pagkain na may sangkap na baboy or baboy lamang. Dahil iisa lang naman talaga ang bilihan niyan dito. Dati-rati ay napakahigpit na hindi ka makakabili ng inumin or mga baboy pag wala kang lisensya. Pero ngayon guys, iba na, pero hinati na yan sa dalawa. Kumbaga sa umaga or may timing din of course na makakabili ka ng mga ganyan kahit wala kang lisensya. Pero sa hapon, yun yung exclusively sa mga may mga lisensya or may appointment. At kahit may lisensya kami ay matagal na rin namin hindi nagamit yun. Kaya ang nangyari, nung sabi ko kay Jay na gusto kong kumain ng let's say may baboy, is nung sinubukan niya is na kailangan talagang i-renew ang kanyang lisensya. Kaya gabi pa lang ng Thursday, ayun na yung pinagkakaabalahan niya. So ayan guys, nandito na tayo sa bilihan ng mga alak or mga pagkain. May sangkap na baboy or kung gusto mo lang ng mga baboy na iba't ibang cut. Sa araw naman ito ay sobra naman yata na napakamalas namin guys. Inaasahan ko pa naman na ngayong tanghaling to ay masarap ang magiging ulam namin. Nagpaplano na nga ako guys kung ano ang lulutuin ko kung sakali makabili ako ng baboy. Siyempre, number one sa listahan ko ay adobong baboy. Nasabi niya naman na nakakatakam. Alam niyo ba kung anong nangyari doon? Temporarily closed daw. Balik-balik din pag may time na ko. Diyos ko Lord talaga, ang adobo ko ay naging bato na. After namin doon ay dumiretso na nga kami dito sa may Doha Fish Market Corniche area para dito na lang kami bumili ng isda or may crabs or kung ano man na pwede namin bilhin dito. Frustrated na nga ako ay iniis pa nga ako ni Jay dyan na next time daw wag daw akong mag-expect too much dahil pag nag-expect ka at hindi nangyari ay masakit daw. <laughs> Nandito na tayo guys. Ang lugar na ito ay hindi na rin ito bago sa inyo kasi madalas nyo ako nakikita na bumibili ng mga seafoods dito sa area na ito. Gusto namin talaga mag-ulam ng fresh na seafoods ay dito talaga kami nagawin ni Jay. Lalo na pag pareho kami nagki-crave ng crabs ganyan at kung siniswerte ka ay makakakita ka ng mga iba't ibang fresh na seafoods. At kung nakapag-park na kami, sabi ko kay Jay na ako lang mauna at sumunod ka na lang. Dahil sa mga oras na to, kung mapapansin nyo guys ay parang kukunti na rin ang nagbebenta dyan. At ang nasa isip ko ay sana makakita ako ng fresh na kingfish kasi gusto kong mag-ulam ng kilawin tapos crabs na rin for everybody.
Show me, show me.
It to everything no have. Only today have. But if uh, nine o'clock come in uh, China sell you.
Grabing init. Oof. Nakabili ako ng talaba, guys. Tapos may mga shells doon na hindi ko naman kilala yun. Pero kinakain daw, sabi. La, grabing init. Wala na yung inipon ko na puti, guys. Inipon ko ng ilang taon na wash out na ng ilang minuto lang. Alam mo yun. Tara na, uwi na tayo. Init.
Ano to?
Talaba.
Ha?
<laughs> May talaba.
Anong talaba?
Yung kinukuha natin dati.
Magkano?
Sabi nga niya twenty, sabi ko ten real na lang. Tapos ano, talakitok, yun lang ang isda, wala na. Yung, yung talakitok, sabi niya twenty, fifteen na lang kako.
Pwede bang kainin yan ngayon?
Yung talaba? Oo. May mga maliliit pa na shells. Kinakain daw ng China at saka Pilipino yun, pero hindi ko na yan binili. So, eto na yung pinamili natin kanina sa fish market. Timing naman na may mga talaba. Okay? So, dati kung napapansin nyo is yung, I mean, kung balikan nyo yung mga previous video ko nung pumunta kami sa beach, sa Wakra Olsil, may mga nakuha ako na mga talaba. So, pati yung mga Indiano na nagtitinda nito is alam nila na talaba. So, ate, sabi niya kanina, ate, ate, bili talaba. So, binili lang ako yan, ten real. And talakitok, sabi niya, twenty real daw yan, kaya lang natawaran ko ng fifteen. So, for today's video, ang ulam natin is ginisang munggo, pero ang sahog niya is pritong isda. Of course, ang ating talaba. Kasi nga guys, papakita ko sa inyo na si Kuya is nagbigay siya ng, ano, eto. Yung tanim niya is may ampalaya. Diba? First, <laughs> first na ako nakaulam sa tanim niya. Ayun, fresh na fresh na dahon ng ampalaya. So, ito yung sasahog natin sa ating munggo. So, it's Friday, it's munggo day. So, yan po guys, ang ating lunch for today. Ala, grabe ang bango niya.
Hindi mo hinugasan muna.
Wow, ang lalaki.